Hello guys! Welcome back sa aking channel! Magluluto ako ngayon ng bread. Ilalagay ko siya sa butter, no? Matagal-tagal din ako hindi nakapag-video, diba? Kaya balik video na naman tayo. Kasi masyadong busy sa trabaho. Kung mapapansin nyo guys, meron akong skin allergy. Ayan, no? May skin allergy ako. Hindi ko alam kung... Ayan na. Hindi ko alam kung saan ito. Ayan pa sa mukha ko. Oh. Hindi ko alam kung saan ko ito nakuha. Pero bumili naman ako ng gamot sa butika. Yung binigyan ako ng sabon para mag ano ba siya, matanggal yung pangangati, tsaka tablet, tsaka ointment. Yun. Alam niyo ba, magto 2 months na ito guys. Comment down below kung ano ang maganda kong gawin para matanggal siya, please. Luto ko sa butter itong tinapay, no, kasi para iba naman. Natin yung butter. Bukas Lunes, may pasok na naman tayo. Ayun, at medyo nag-ano ko sa pagbablog kasi yung busy sa trabaho, isa pa yun nga. Hindi ko alam kung ano tong mga ito na ito eh. Kung ano-ano na lang mga sinasabi ng tao tungkol sa pagkain o kung mainit daw ba dito. O, di ba mainit dito sa UAE? Pero hindi naman siguro dahil sa init. At melt natin yung ano, butter. Gusto ko kasi yung medyo matigas. Kumusta naman ang ating mga buhay-buhay? Ganito pala sa pag nagba-vlog ka na ng dito sa YouTube ko, konti na no. <laughs> Pag baguhan ka, walang nanonood. Kaya minsan talagang nag-i-stop ako. Kasi wala naman nanonood, di ba? Pero sabi ng mga friend ko, continuous lang. Malay natin, di ba?
Kasi kumbaga lahat naman ng bagay in perfect time, di ba? Timing-timing lang yan. Basta be patient lang tayo. Hintay-hintay lang ng tamang para sa atin. Narinig niyo yung maingay washing machine, naglalaba ako. Yung butter dito. Yan. 6 dirham lang to. Hindi ko makita kung ilang grams. Kain ako ng tinapay kasi kakain ako ng gamot. Bukas maaga na naman tayo gigising, 4 o'clock na naman. Duty na naman, Lunes, balik trabaho. Paso ako mainit. Diba? Yan. Yan ang aking magiging dinner. Hindi na ako magsasaing kasi may sinaing na ako. Ito na yung sinaing ko kanina. Tapos, lagay ko siya sa lunchbox. Pababaunin ko bukas. Meron ako isang isda. Yan, tama na yun para sa akin. Baon bukas. Tapos, ito naman kakainin ko. Bukas, tapos bukas ng umaga, pagising ko, magko-coffee lang ako. Ganun. Tapos yun. Ligo. Larga na. Yan lang ang aking ganap sa araw na ito. No? Palutungin natin. Toast bread with butter na. At palutungin natin para masarap. Kasi yan, naglalaba ako. Ito yung washing. Laba. Kasi wala akong sabon kanina, kaya ngayon lang ako nakapaglaba, bumaba ako, bumili ako ng sabon. Kasi pagkakain ko ng tanghalian kanina, nakatulog ako. <laughs> Kaya, ayun. Eh, tapos yun, buti na lang nagising din ako agad kasi hindi na naman ako makakatulog sa gabi. Kasi minsan na meron akong ano na hindi ako nakakatulog sa gabi.
Maaga ako natulog. Tapos nagigising ako ng middle of the night na 12, 1, 2, ganun. Hindi na bumabalik yung tulog ko. Eh, dapat 4 o'clock gising na ako para mag-prepare kasi yung driver dadating ng 5:15, 5:15. So, kailangan bago siya mag-miss call, nasa baba na ako. Para, kasi minsan masungit yung driver namin, ayaw na naghihintay ng matagal. Eh, yung gustuhin mo ba yung ang aga-aga, eh, nag-aaway kayo? Eh, minsan ganun, may mga ganun sila. Alam mo yung mga ibang lahi, di ba? Kaya ako na lang mag-a-adjust. Yun, ganun. Yun. Baliktarin ulit natin. Tingnan natin baka sunog na. Oh, nasunog na nga, di ba? Daldal pa more. Marites pa more. Ito na yung ating bread. Bread, toast bread. At bagay toast naman talaga, di ba? Toast bread with butter, di ba? Mas masarap yung ganyan. Hindi ko na siya lalagyan ng asukal. Masarap sana mag, ano, katapat nito. Masarap sana ang coffee. Kaso, pag nag two times ako ng coffee, hindi talaga ako nakakatulog. Kaya isang beses lang talaga dapat ako nagko-coffee. Eh, wala naman akong tea, no? Kaya inuman na lang natin siya ng The Reality, tubig. <laughs> Yun. Ayan, at patayin ko na. Yun at ilagay na natin dito sa plato. Ah! Mainit. Aray. Diba? Yung hindi sinasadya, napasok ka pa. Gulay. Tinapay na nga lang niluluto mo. Mapapasok ka pa. My gosh. Diba? Yan. Siyempre, lagay natin dito sa lababo. Lagay ko na. Oh, no. Diba? Mainit para mahugasan natin. Yan. Ayun, at maraming maraming salamat. Sana po ay panoorin nyo at like po sa ating mga video. Maraming maraming salamat po. Magandang buhay. Good night and God bless all. Paalam! Hanggang sa muli. At ito po ang inyong Nani na feeling vlogger dito sa UAE. Paalam po!